Nasa Veterans Memorial Medical Center si dating Pangulo at ngayon pa Congresswoman Gloria Arroyo, naka-hospital arrest siya roon. Makibalita tayo kay Glenn Juego ng Super Radyo D Z B B. Glenn?
Hi, Glenn. Good morning.
So, hi, good morning sa inyong dalawa. Alam mo, ilang uh, minuto pa lang yung nakalilipas nang pumasok dito nga sa Veterans Memorial Medical Center, yung uh, puting coaster. Ito yung inaasahang susundo dito kay dating Pangulong Arroyo, patungo naman dito sa bahagi ng uh, Sandiganbayan para nga sa kanyang uh, arraignment. Uh. Bukod doon sa puting coaster na karaniwan niyang sinasakyan kapag uh, inililipat siya ng uh, lugar, ay meron din mga ambulansya at may mga mobile na rin ng uh, Police Security Protection Group. Uh, ang uh, pumasok pa rin dito sa V M M C ilang minuto na ang uh, nakararaan. Sa inisyal na impormasyon ni uh, Chief Superintendent Mario de la Vega ng Quezon City Police District, seven forty-five A M o ngayong umaga, inaasahan niyang uh, inilipat na sa o uh, dadalhin sa Sandiganbayan si uh, dating Pangulong Gloria Arroyo. Dito sa paligid ng uh, Veterans Memorial Medical Center, mahigpit na yung uh, pinairal na seguridad hanggang doon sa bahagi ng uh, Commonwealth Avenue kung saan nga inaasahang idaraan ang uh, dating uh, Pangulong Arroyo. Dito rin sa mismong tapat uh, ng V M M C, nananatili dito yung kanyang mga taga-suporta at kanina lang uh, eksakto alas sais ay uh, nag-alay sila ng uh, rosaryo para nga kay dating Pangulong Gloria Arroyo at kanilang hinihiling yung uh, agarang paggaling ng dating Pangulo at yung hustisya daw para nga rin dito sa kinatawan ng uh, Pampanga. So yan pa rin ang uh, pinakahuling ulat mula dito sa V M M C. Balik muna sa inyong dalawa.
Okay, maraming salamat, Glenn Juego.